Dear Mommy Annex, ako po si Letty na taga Cagayan de Oro. May asawa at may isang anak. Pero bago ko po simulan ang aking liham ng nakaraan, pahintulutan niyo po akong batiin ang aking mga amiga na paniguradong nakikinig at nanonood sila ngayon. Hayaan niyo rin po akong batiin ang lahat ng nakikinig at nanonood ngayon sa iyong pagbabasa ng aking liham ng nakaraan. Mommy Annex, maraming salamat po dahil napagbigyan niyo pong basahin ang aking liham at naway mapagpulutan ng aral sa mga taong nakikinig at nanonood ngayon. Tawagin niyo lang po ako sa pangalang Letty. Umpisahan ko po ang aking liham noong July eighteen, two thousand eighteen. Sa may palengke habang ako'y nagtitinda, napadaan po ang aking amiga na si Marieta na kahit nasa malayo pa ay masayang masaya na niyang tinawag ang aking pangalan. Hoy, Letty! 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 Hoy, may kwento ako sa'yo! Hoy! Diyos ko, talagang babae ka. Buong palengke ay kilalang kilala na ako. Dahil ba naman sa araw-araw na ginawa ng Diyos, lagi nang tinatawag ang pangalan ko. Ay, ano ka ba? Sanay na yan sila, hoy, Letty. Hmm, ano? Alam mo ba, si Tusing. Natandaan mo si Tusing? Nagpadala ng balikbayan box, day. Oh, siya nga. Oo. Alam mo ba, lahat ng mga anak niya ay may mga alahas, day. Sa palagay mo, Letty, totoo kayang alahas yun? May key kaya? Abay, malay ko ba? Marahil totoo. Abay, marahil nga. Alam mo ba na si Tusing, atin-atin lang to ha? May kalaguyo daw doon sa Arab. Hoy, tiba-tiba daw day kung magbigay. O kaya pala, galante. Galante kung makapagbalikbayan box, day. Humihiga-higa lang pala doon.
Hmm, ano ba yung pinagsasabi mo? Masama yan, Marieta? Ay, yan ang kwento-kwento doon sa laot. Ay aba, sa laot mo pa pa talaga yan na sagap yung chismis na yan. Ay oo, day. Kasi noong asawa ni Luding, siya mismo ang nagsabi, di ba mag-best friend yun sila? Ay, ewan ko sa'yo. Yan lang ba ang sinadya mo dito? Ay, hindi! May totoong sadya talaga ako sa'yo, day. Ay, nako talaga babae ka. Sabihin mo na para makapagligpit na ako dito. Sige na. Ay, teka sandali lang naman. Napansin ko yatang wala ang asawa mo. Nasaan ba siya? Ba't hindi mo siya kasama? Nasa bahay, nagpapahinga. Sinumpong na naman ng hika niya. Ay, ganun ba? Ano kaya kung mag-abroad tayo? Total, di ba si Apollo ay sakitin? Ay, wag na siyang magtrabaho. Sumama ka sa akin. Luluwas tayo ng Manila, Day. Mag-a-apply tayo, Day, papuntang Singapore. Triple ang kita mo dun. Kumpara sa barya-barya mong kita dito sa palengke, mangangamoy isda at losyang ka pa. Kaya sabihin ko sa'yo, Day, sumama ka sa akin. Yun talaga ang pinunta ko sa'yo dito. Na mag-apply tayo papuntang Singapore, Day. Ano? Nagplano kang mag-abroad? Ay, oo eh. Ayaw ko mabulok lang dito sa baryo natin. Kahit katulong tayo sa ibang bansa, malaki naman ang sahod at makapag-ipon pa tayo. Pag-isipan mo, Letty. The best opportunity na to die. Huwag mong sayangin. Ah, o siya. Tulungan mo akong magligpit at kakausapin ko ang asawa ko. Pero sigurado ba yan? Ay, oo. Trust me. Hmm? Mommy Annex, nabuhayan ako ng loob sa mga pinagsasabi ni Marieta patungkol sa pagpunta sa abroad. Agad kong kinausap ang aking asawa at napagkasunduan namin na siya ang mag-alaga sa aming kaisa-isang anak at ako ang magtatrabaho sa ibang bansa.
Mabilis lumipas ang araw, Mommy Annex. Hindi po madali para sa akin, lalo na sa aking mag-ama, na iiwan ko sila para magtrabaho sa ibang bansa. Parang dinurog, Mommy Annex, ang aking puso nung makita at marinig ko ang aking anak na umiiyak habang nagsasabing,
Nanay, saan ka ba talaga pupunta? Bakit mo kami iiwan ni tatay? Mabait naman ako, di ba, Nay? Huwag ka na lang umalis. Nay, paano kung di ako makatulog? Sino po ang kakanta para po ako makatulog, Nay? Huwag ka lang umalis, Nay. Dito ka lang, Nay. Dito ka lang. Dito ka lang, Nay.
Anak, palaging tatawag si nanay ha.
Ayaw. Ayaw.
Magpakabait ka kay tatay.
Ayaw. Nay, dito ka lang.
Uuwi agad ako, anak, okay?
Nay, dito ka lang.
Uuwi agad si nanay.
Dito lang.
Kailangan lang magtrabaho ni nanay, anak ha. Para din ito sa atin. Para sa'yo. Para kay tatay. Anak, mahal na mahal kita. Kaya ko to gagawin. Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa Liham ng Nakaraan ni Letty. Naway inyo pong nagustuhan ang ating first episode at uh, sana'y inyong pakaabangan ang second episode sa Liham ng Nakaraan ni Letty. Mapagpalang araw sa inyong lahat na nanonood saang dako man kayo ng mundo naroon. God bless everyone!